Tanauan, Batangas, doon sa Walter Mart, dito ko dumaan. Dito sa may, ano mga idol, dito sa may solar. Ayan mga idol, oh. Nakikita niyo yan mga idol. Kung gaano kalawak niyan mga idol. Abot yan doon sa pinakataas doon, sa kaduluduluhan. Ayan mga idol, umano na yan mga idol. Gumagana na yan. Mayroon na yan doon. Doon mga idol, papunta doon ang poste. Ayan, nakita nyo mga idol kung gaano kalawak. At ang kagandahan dito mga idol, napaka-presko dito sa aking pinipistuan mga idol. Oh. Napaka-presko. Talagang langhap na langhap mo pa yung sariwa ng hangin. Ganun mga idol. Oh. Siyempre dito ako dumaan. At para shortcut na ako mga idol, hindi na ako dadaan doon sa napakainitan. Napakalawak dito mga idol. Ang solar mga idol oh. Ayan oh. Dito yan sa may Tanauan, Batangas. Abot yan doon sa dulo mga idol. Napakalawak niyan hanggang doon sa kaitaas-taasan na yon. Doon yan. Ano, dito yan mga idol kasi dito banda bilong-bilo talaga siya eh. Ano mo yung init niya. Ang lawak niyan mga idol. Napakalawak niyan. Hanggang doon yan sa may taas. Doon sa pinakamataas. Ganyan siya kalawak. Ayan o. Napapaikutan yan dito. Siyempre may mga tanim dito ng tubo. Ayan o. Sarap ng hangin dito. Napaka-presko. Ayan o.
Yeah.